Samantala, umaaray naman ang mga arawang trabahador ng ipinapatayong Torre de Manila matapos ipatigil ang konstruksyon ng tinaguriang pambansang photo bomber. Dahil po yan sa inilabas na indefinite temporary restraining order ng Korte Suprema. May ilan na maililipat naman daw ng uh, proyekto pero may mga hindi raw tiyak na makakatuloy pa ng trabaho. Mula naman sa Maynila, may ulat on the spot si June Veneracion.
Connie, nandito kami ngayon sa may uh, gate nitong uh, ginagawang uh, Torre de Manila dito nga sa lungsod ng Maynila. At ito makikita ninyo, ito yung sumalubong na masamang balita sa mga arawang trabahador dito sa Torre de Manila. Work suspended. Ang anunsyo ay nanggaling sa D M C I Homes Management. Ito ay uh, makaraan ngang mag-issue ng temporary restraining order ang Korte Suprema kahapon para maipahinto itong konstruksyon, itong kontrobersyal na Torre de Manila na sinasabing ang pambansang uh, photobomber nga dahil medyo ang sama ng dating nito dito sa likuran ng monumento ni Jose Rizal. Yung gate na yan, nakikita ninyo, Connie, dyan yung sinasala yung mga trabahador, pinapapasok sila pero para kunin lang yung kanilang mga personal na gamit na naiwan sa loob nitong construction uh, site. Ang estimate kanina na nakausap natin na nagbigay ng anunsyo dito sa labas ng uh, construction site ay nasa around two thousand yung mga trabahador dito. Yung iba daw ay uh, may assurance na maililipat sa ibang D M C I project, uh, pero yung iba naman na nasa mga nagtatrabaho sa mga subcontractor, yun ang may problema. At kabilang nga dyan, itong uh, katabi ko ngayon na makakausap natin, ito si, uh, uh, sir, ano pong pangalan niyo, sir?
Boy, yung oo.
Boy? Mang Boy, uh, kayo po'y pinapasok kanina, di po ba? Ano pong sabi sa inyo sa loob?
Kinuha lang yung gamit, pinakuha sa'min.
May nabigay po ba na bagong project sa inyo na pwedeng paglipatan?
Hindi ko pa alam, eh. Baka bukas siguro. Wala pa yung kuwan namin.
So in the meantime, saan po ang patungo nyo yan?
Uuwi muna sa bahay.
E paano kung dumating ang puntong wala kayong mapaglipatan?
Ay, hindi ko pa nga kuwan, eh.
Yan ang madalas nating naririnig, uh, Connie, sa mga nakakausap natin dito. Hindi nila alam kung paano gagawin nila makaraan ngang uh, isuspende yung uh, trabaho dito sa Torre de Manila. Ito mga kagaya ni Mang Boy, Connie, at yung mga nandun sa gilid kanina, ayon ay binigyan ng pamasahe na five hundred para makauwi sila sa kanilang uh, tahanan dahil yung iba rito kanina pang madaling araw na nakapila dito sa labas ng construction site para mag-intay ng go signal na makapasok sa loob at makuha yung kanilang mga gamit. At uh, ang uh, nangyayari kasi rito, yung mga nagtatrabaho doon sa D M C I, yun yung may assurance, yung mga nasa subcon, yun ang may problema ngayon. At ang iba sa kanila ay nag-iisip na na maghanap. Ang problema, kung saan makakahanap ng bagong trabaho, makaraan niyang ipasara o ipahinto itong konstruksyon ng Torre de Manila. Connie.
Yes, June, ilang porsyento ba doon sa mga manggagawa ng uh, D M C I ang sinasabi ngang merong kasiguruhan na maililipat as compared to doon sa wala?
Uh, pasensya ka na, Connie, yung uh, breakdown ng dalawang libo na estimated na nagtatrabaho dito, yung mga arawan, ay uh, wala pa tayong nakukuhang detalye dyan mula dun sa loob dahil alam naman natin na hanggang ngayon ay, uh, ay uh, hindi pa nagbibigay na opisyal na pahayag itong pamunuan ng D M C I makaraan niyang maglabas ng uh, desisyon itong uh, Korte Suprema o resolusyon itong Korte Suprema rather na ipahinto sa pamamagitan ng temporary restraining order ang konstruksyon nitong uh, Torre de Manila. At isa pang interesting point, uh, Connie, ano, ang uh, punto na ito ay uh, ni-raise naman itong si uh, Vice Mayor uh, Isko Moreno ng lungsod ng Maynila. Bukod din sa mga manggagawa, paano na daw? Ito tanong niya sa D M C I, paano na yung mga nakabili ng uh, mga unit dito? Ano ngayon ang gagawin ng uh, D M C I ngayong nag-issue nga ng T R O itong uh, Korte Suprema laban sa konstruksyon nitong uh, Torre de Manila? Connie.
Oo, eh, Jun, eh, sa ating balita kanina kay Haji Rieta, kaninang umaga, ang uh, talagang in high spirits naman daw ang D M C I, yung pamunuan, ano, sinasabi nila na hindi pa naman ito pinal at sila nga eh mag-aapila pa. Pero itong mga, itong trabahador actually talaga ang nakaka-concern, ano, dahil napakarami, two thousand yan. Do, at uh, ngayong araw na ito, eh, since biglaan ang paglabas nitong desisyon, ano na ang uh, balak nila, June? Sabi mo ay uh, wala yung talagang kasiguruhan, ano, yung marami sa kanila at uh, maghahanap pa ng trabaho kung may mahanap. Pero other than that, yung five hundred na lamang na pang-uwi sa kanilang mga lugar ang uh, maiuwi nila, kumbaga, last day nila ngayon.
Yun, yun. five hundred yun, Connie. Nasa bulsa nila ngayon, ibinigay nung kanilang subcontractor. Pero pagkatapos nun, paano na bukas? Paano sa mga susunod na araw? Paano sa mga susunod na linggo? Yan ang malaking problema ngayon nitong, uh, nitong uh, mga trabahador na arawan lang ang pasweldo dito nga sa, sa Torre de Manila. Kanina nakita natin kung ano yung kabugsuan, yung bugso ng dami ng mga tao dito, ng mga construction workers na naghintay dito sa labas. Kada by batch kasi yung pagpasok sa kanila, no? Paglalabas, yung iba medyo nakangiti dahil alam nilang may malilipatan sila. Yung iba naman, unfortunately, medyo mahaba ang muka dahil wala talagang assurance kung ano ang mangyayari sila o sa kanila rather pagkatapos nga ipahinto ng T R O ng Korte Suprema itong uh, konstruksyon nitong uh, Torre de Manila sa pamamagitan nga ng T R O. Uh, Connie.
Yes, June, itong mga trabahador na ito, subcontracted lang to, I suppose, ano, dahil uh, syempre arawan, ano, wala sa kanila talagang regular dyan sa D M C I ng mga trabahador. So wala bang uh, binibigay sa kanila na at least man lang yung kanilang ahensya ngayon na direksyon kung paano na ito?
Wala, Connie, yun yung na, nakukuha nating mensahe sa mga nakakausap natin dito sa, sa, sa labas nitong uh, Torre de Manila. Talagang wala talagang maibigay na garantiya kung ano ang mangyayari sa kanila. At sige, uh, eto, manggaling na mismo sa kanya. Isa ito sa mga uh, namumroblema ngayon kung saan uh, ang kanyang uh, pupuntahan pagkatapos itong uh, ipahinto yung uh, construction dito sa Torre de Manila. Ito yung nagtatrabaho sa isang subcontractor. Ano ang sabi sa inyo ng uh, uh, mga amo nyo?
Eh sabi, wala pa raw kaming malilipatan. Wala pang sudrado.
Wala pa.
Oo.
Kailan daw?
Hindi namin alam, sir, kung kailan.
Wala rin mabigay na, kunwari, next week, uh, sa susunod na linggo, sa susunod na buwan, walang maibigay yung kanyang subcontractor na petsa man lang.
Wala, wala pang binigay na ano. Kaya namomroblema kami nito kung paano kami makakapagtrabaho ulit.
Yan, uh, Connie, narinig mo na mismo mula sa isang uh, empleyado ng isang subcontractor, talagang uh, atalos itong mga tao dito kung anong gagawin nila pagkaraan nga ng magkaroon ng problema itong kontrobersyal na construction nitong Torre de Manila, Connie.
Oo. Oh, bilang wala naman silang magawa ngayon dyan, June, bakit hindi na lang kamo sila pumunta doon sa konseho ng uh, Manila, no, na nag-approve nito? At uh, di ba, kine-question nga dahil <laughs> alam naman natin talagang uh, meron talagang uh, mali dito sa pag-aproba nitong uh, naturang building na ito. June, napakahirap makita na ang daming magugutom ng dahil sa, alam mo na, pag, mm, go ahead.
Total, Total, Connie, nabanggit mo rin yung konseho, no? Uh, at least kaka ako, kagagaling ko lang kay uh, Vice Mayor uh, Isko Moreno. At ang sinasabi niya, wag po kayong tumingin sa konseho dahil ito pong pagbibigay ng permit para maitayo itong Torre de Manila ay executive function. At sino po ba yung nakaupo daw noon time na yon? Ang uh, nasa executive branch nitong uh, lungsod ng Maynila. Walang iba daw po ay uh, si uh, dating uh, Alkalde uh, Alfredo Lim. Yun po yung sinasabi niya.
Okay. Eh kaso kasi mukhang parang nagiging spokesperson din yung ilang sa konseho dyan, eh, hindi ba? Kaya ako nabanggit yun na uh, June. At uh, yun nga, ano, talagang uh, napakasalimuot ng uh, problema na ito dahil alam naman natin, bukod sa talagang uh, photo bomber talaga nitong uh, building na ito, si, syempre itong uh, statwa nga ni Rizal, ano, napakahirap dahil uh, sinasalamin nito ngayon yung problema, no, ng kahirapan talaga ng marami naman sa naapektuhan.
Mm, mm.
Hindi lamang yung mga bumili na, ha? Lalong-lalo na yung direkta talaga na mga workers dyan na ngayon uuwi at magugutom ang pamilya.
Oo. Connie, itong issue na to, sandamakmak na turuan talaga ang uh, nagiging uh, resulta nito, no? At saka napakasalimuot. Kung babalikan mo yung uh, yung uh, naging background nitong uh, nitong issue na ito, apakahaba. At ang sinasabi nga pala ni uh, itong si uh, Vice Mayor Isko uh, Moreno, kaya nung uh, time na yon ay nag-oppose sila, yung council itself ay nag-oppose doon sa o nag, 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 nagbigay ng rekomendasyon kay uh, Mayor uh, Alfredo Lim na ipahinto na yung uh, konstruksyon nitong uh, nitong Torre de Manila, pero hindi daw pinakinggan. Pero eventually, ang naging turning point daw ay yung rekomendasyon ng National Historical N H C P. Yan yung, uh, yan yung ahensya na nagsina-, nagsasabi naman na sa pamamagitan ng sulat din sa D M C I at finorward sa City Council at sinasabi itong Torre de Manila daw ay sa labas nitong boundary ng Rizal Park.
Isa pa yun.
Kaya okay lang. At yung, yung, yung naging kasulatan na yon dated twenty eleven, Connie, yun yung nagkumbinse sa City Council daw na maski papano ay withdraw, i-withdraw yung kanilang opposition sa konstruksyon nitong Torre de Manila, Connie.
Nawawala kasi sa litrato <laughs> ngayon, ano? Ito si dating Mayor Lim at ang N H, uh, yung uh, National Historical Commission, ano? Kumbaga, dapat sila talaga ang uh, sumagot at napakasalimuot nitong problema. Mauubos ang oras natin, June, kaka-figure out kung papaano natin to ngayon na uh, bibigyan ng solusyon. Pero maraming salamat, June Veneracion, sa iyong uh, update na yan sa amin dito sa Balitanghali.